May limang salita na kapag binitawan ng isang lalaki, hindi dahil sa tamis, hindi dahil sa pangako, kundi dahil sa lalim ng pananaw, kaya nitong guluhin ang puso ng babae, hindi sa paraan ng pang-aakit, kundi sa paraan ng pagpaparamdam na iba ka sa lahat. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Limang salita lang, pero sapat para sabihin na naiintindihan kita kahit hindi mo sinasabi. At sa panahon ngayon, yan ang pinakamalakas na uri ng pag-ibig. Pero bago mo malaman ang limang salitang yan, kailangan mong maintindihan ang pinagmumulan ng sakit ng maraming lalaki. Yung sakit ng sobra kang nagbibigay, pero hindi sinusuklian. Lagi kang available, pero hindi pinahahalagahan. Ikaw ang unang nagme-message, ikaw ang huling umaasa, ikaw ang palaging nag explain. Pero siya ang palaging hindi sigurado. Ikaw ang laging nag adjust kahit ikaw ang nasasaktan. Ang masakit, hindi naman dahil hindi ka worth it, kundi dahil hindi ka marunong magsalita sa wika ng mga taong may malalim na puso. May mga lalaking sobrang maingay, pero walang dating. May mga lalaking sobrang sweet, pero walang laman. May mga lalaking sobrang pursigido, pero walang katahimikan. At sa dulo, natatalo sila ng lalaking kalma, may kontrol at marunong pumili ng salita. Kasi ang babae, hindi umiibig sa ingay, umiibig siya sa lalim. Dito pumapasok ang ugat ng lahat, attachment. Bakit ka nasasaktan? Bakit ka nauubusan? Bakit parang ikaw lagi ang humahabol? Dahil sanay ka sa mindset na kailangan ko siyang makuha, kailangan ko siyang makausap, kailangan niya akong makita bilang mabait. Pero hindi mo namamalayang ang babaw ng nakasandalan mo. Ang attachment mo, hindi sa babae, kundi sa idea na kailangan kang mahalin para ma-validate. Kaya ka nag-o-overgive, kaya ka nag-o-overthink, kaya ka nagmamadali, kaya ka natatakot na mawala siya. Ilang beses mo nang ginamit ang good morning, kumain ka na, at ingat. Pero bakit wala pa ring epekto? Simple. Hindi salita ang problema. Ikaw ang problema. Kasi hindi galing sa sarili mong lakas ang mga salitang binibigay mo. Kapag ang salita galing sa takot, mahina. Kapag ang salita galing sa pressure, kulang. Pero kapag ang salita galing sa kalinawaan, sa kalmado, sa hindi naka-attach sa resulta, doon nagiging makapangyarihan ang lima lang na salita. May sinabing karunungan si Marcus Aurelius: "Kung ang salita mo ay hindi galing sa kalinawan ng loob, ito'y magiging maingay pero walang bigat." Ang isang stoic na lalaki, hindi nagmamadali magsalita, hindi nagpapalakas ng ego, hindi gumagamit ng salita para manalo. Gumagamit siya ng salita para Magbigay ng direksyon, magtanim ng respeto, magsalamin ng character, magpakita ng maturity. Hindi para makuha ang babae, kundi para maipakita ang totoo niyang pagkatao. At dito pumapasok ang limang salitang kayang magbukas ng puso ng babae. Hindi dahil sa tamis, hindi dahil sa pangako, hindi dahil sa papogi, kundi dahil ito ang limang salita na hindi ginagamit ng insecure na lalaki. Pero natural sa lalaking buo ang loob. Pero bago ko ibigay yon, kailangan mo munang maintindihan kung paano ginagamit ng Stoic ang salita. Sa Stoicism, may tatlong simbolo ang tunay na salita. 1. Hindi ito sobra. Hindi kailanman OA. Hindi kailanman pilit. 2. Hindi ito manipulative. Hindi ito para makakuha ng kapalit. Hindi ito para lang magpasarap ng loob. 3. Hindi ito dependent sa response ng babae. Kung sabihin man niya "thank you," o seen lang, o walang reply, hindi nito ginigiba ang pagkatao mo. Yan ang dahilan kung bakit ang limang salita napakalakas. Kasi galing sila sa pagkakatao, hindi sa panghihingi. Ngayon, paano mo ginagamit ang limang salita? Hindi ito yung pang pick-up line or pang chat-chat lang. Hindi ito pang flirt. Hindi ito pang lason. Ginagamit ito ng lalaking Stoic sa tatlong pagkakataon. 1. Kapag gusto mong ipakita na mature ka, hindi ka demanding, hindi ka controlling, hindi ka nagmamadali. 2. Kapag gusto mong ipakita na marunong kang magbigay ng space, hindi space na tinatamad, space na may buhay ako, may direksyon ako. 3. Kapag gusto mong iparamdam na hindi mo kailangan ng validation niya para maging buo, pero kaya mo siyang mahalin nang hindi nagiging alipin. At dito papasok ang limang salita. Limang salitang hindi ka magmumukhang needy, pero mag-iiwan ng marka. Limang salitang hindi pagmumukhaing nagpapakita ka ng motibo, pero ramdam niyang totoo ka. Limang salitang hindi romantic, pero romantically powerful dahil may respeto, may maturity, may presence. Limang salita na kapag narinig ng babae, mararamdaman niyang iba 'to. Bakit? Kasi hindi nagmamadali, hindi nagyayabang, hindi naghahabol, hindi natatakot. Limang salita na parang tahimik. Yeah, pero malalim. Pero malakas. Pero hindi pilit. Pero bago mo malaman ang limang salita, kailangan mong maging malinaw sa isang bagay. Ang limang salita ay walang silbi kung ego mo ang nagpapagana. Kung sasabihin mo ito para magmukhang mysterious, magmukhang cool, magmukhang superior, magmukhang hard to get, gamit mo lang siya para sa manipulation, hindi sa self-mastery. At kapag manipulation ang root, nagiging lason ang salita mo, nagiging obvious, nagiging cringe, nagiging desperado. Pero kapag ang limang salita galing sa katahimikan, wisdom, the present mindset, Pagiging grounded, pagiging totoo sa sarili, doon siya nagiging makapangyarihan. Hindi dahil iniibig ka niya, kundi dahil nirerespeto ka niya. Kapag na-master mo ang intention sa likod ng limang salita, nagiging kakaiba ang dating mo. Napapansin mo na. Hindi ka na nag-overthink, hindi ka na natatakot mawalan, hindi ka na nanginginig sa rejection, hindi ka na nagmamadali sa validation, hindi ka na dependent sa attention niya. At ang pinakamagandang epekto, nawawala ang takot mo sa love kasi hindi ka na umaasa sa sagot niya, kasi hindi siya ang kumukumpleto sa'yo. At doon natatahimik ang lalaki, at doon nahuhumaling ang babae, hindi sa salita mo, kundi sa katahimikan mo. Hindi sa actions mo, kundi sa simplicity mo. Hindi sa pagpapakitang gilas mo, kundi sa hindi mo paghabol. Isang lalaki ang hindi nagmamadali. Isang lalaki ang hindi nangingikil ng feelings. Isang lalaki ang hindi nagpapakitang kailangan kita. Isang lalaki ang may lakas na magsabi, "Sabihin mo kung handa ka." At dahil dito, hindi babae ang nagmamadaling mag-decide, hindi lalaki ang naghahabol. At ang pinakamalupit, ang babae mismo ang nakararamdam ng kalayaang mahalin ka, ng kusa. Pero bakit napakalakas ng limang salitang ito? Kasi karamihan ng lalaki, nakahawak ng sobrang higpit. At kapag mahigpit ang hawak mo, hindi ka mapipigilan na mag-demand ng oras, humingi ng sagot, magtanong ng ano ba tayo, maghabol ng consistency, gumawa ng special treatment kahit hindi naman hinihingi, tumawag, mag-chat, mag-update ng sobra, magtanong ng nasan ka na, kahit hindi pa kayo. Hindi masama magmahal, pero masama yung ginagawang utang na loob ng babae, ang mga bagay na hindi niya naman hiningi. At ang masakit, kapag hindi ka sinasagot, pag tumahimik siya, pag dumidistansya siya, naguguluhan ka, napapraning ka, nagkakaroon ka ng narrative sa utak na, may iba na siguro, ayaw na niya siguro, baka may mali sa akin. At dun ka nagsisimulang madrain, dun ka nawawala ng dignidad, dun ka nagiging too much kahit wala ka namang masamang intensyon. Dun ka nagiging lalaking iniiyakan mo rin kasi hindi mo alam kung paano hawakan ang sitwasyon. Dito tayo papasok sa attachment. Ang attachment mo, hindi sa babae, hindi rin sa relasyon. Ang attachment mo ay sa certainty. Gusto mo ng siguradong sagot. Gusto mo ng klaro. Gusto mo ng assurance. Gusto mo ng label. Gusto mo ng feedback. Gusto mong matanggal ang anxiety mo at umaasa kang babae ang gagawa nun para sa'yo. Pero sa Stoicism, malinaw ang prinsipyo. Kung naghahanap ka ng kapayapaan sa ibang tao, hinding-hindi mo yan mahahanap. Kaya maraming lalaki ang nauubos. Kasi gusto nila ng sagot para sila tumahimik. Pero ang lalaking malalim, hindi naghihintay ng assurance. Kasi hindi siya nakatakot sa silence. Kaya niyang huminga kahit walang sagot. Kaya niyang maging masaya kahit walang label. Kaya niyang maging buo kahit hindi pa sure ang babae. At dito pumapasok ang limang salita. Sabihin mo kung handa ka.
Limang salita na hindi umaasa, limang salita na hindi exag, limang salita na hindi takot. At dahil hindi ka takot, nagiging ligtas ang babae na maging totoo. Ayon kay Epictetus, ang kontrol mo ay nasa ginagawa mo, hindi sa desisyong gagawin ng iba. Kapag sinabi mong,
Sabihin mo kung handa ka.
Ito ang ipinapakita mo. Kontrol mo ang sarili mo, hindi siya. Hindi ka nakatali sa sagot niya. Hindi ka nag-demand. Hindi mo siya minanipula. Binibigyan mo siya ng espasyo para pumili. At ang babae, kapag binigyan ng kalayaang pumili, mas lumalalim ang connection. Pinapakita mong may sarili kang direksyon. Hindi ka nag-aantay kung kailan siya ready. Buhay mo tuloy-tuloy. Pinapakita mong hindi ka desperado. Hindi ito line ng lalaking takot. Ito ang linya ng lalaking payapa. Pinapakita mong mature ka. At sa modern dating, rare na rare ang mature na lalaki. At kung may natural na naa-attract ang babae, yun yung rare. Ito ang tunay na gamit ng limang salita. Hindi para paibigin siya instantly, hindi para mapayas siya, hindi para magpa-pressure, kundi para ibalik sa tamang balanse ang connection. Ganito mo siya ginagamit sa totoong buhay. Kapag may connection kayo pero hindi pa siya sure, sa halip na, "Ano ba tayo? Gusto mo ba ako? Bakit parang lumalayo ka? May problema ba?" Sasabihin mo, "Sabihin mo kung handa ka." Ang ibig sabihin nito ay, hindi kita hinahabol pero hindi rin kita tinatakbuhan. Kapag napapansin mong natatakot siya, nagdadalawang isip o may emotional baggage, hindi mo siya pipilitin, hindi mo siya ipe-pressure. Kalmado ka lang, steady, present. Sasabihin mo, "Sabihin mo kung handa ka." Para niyang maririnig, hindi kita isusuko pero hindi kita ikukulong. Hindi kita iiwan pero hindi kita ipipilit. Hindi kita kakabahan pero hindi rin ako magpapakamartyr. Kapag naglalandi na pero hindi pa umaabot sa tunay na commitment, dito nababaliw ang babae kasi hindi ka papasok agad pero hindi ka rin umaalis. Sasabihin mo, "Sabihin mo kung handa ka." At bigla siyang mapapatanong sa sarili, bakit hindi siya nagmamadali? Bakit ang composed niya? Bakit parang hindi siya takot na mawala ako? Bakit parang mas kaya niya akong pakawalan kaysa pilitin ako? At doon sila nahuhulog sa mga lalaking ganito, yung kaya kang mahalin ng hindi nagpapakapit. Kapag nagiging toxic, magulo o complicated ang usapan, hindi ka magagalit, hindi ka magbubura ng message, hindi ka magpapaka-emo. Kalmado lang. Then sabihin mo, "Sabihin mo kung handa ka." Hindi ka sumusuko, hindi ka nakikipag-away. Pero malinaw ang boundaries mo kapag ramdam mong gusto ka niya, pero hindi niya maamin. Hindi mo siya pipilitin, hindi ka rin magpaparamdam ng lungkot. Sasabihin mo, "Sabihin mo kung handa ka." At dito mapapaisip ang babae, hindi niya ako hinahabol, pero hindi niya ako binibitawan. Hindi ko alam kung bakit ang safe ng presence niya. Bakit parang hindi niya ako ginugulo pero hindi ko siya makalimutan?
Ito ang power ng limang salita. Hindi pang landi, hindi pang pressure, hindi pang paasa. Ito ay pang stability. At ang babae, hindi umiibig sa chaos. Umiibig siya sa lalaking may sariling axis. Pero ito ang dapat mong bantayan. Kung gagamitin mo ang limang salita para magmukhang superior, magpanggap na stoic, gumawa ng pa-mysterious effect, manipulahin ang desisyon niya, ipa-feel na mas mataas ka, mawawala ng lakas ang limang salita. Hindi ito pang pagalingan, hindi ito pang mind games, hindi ito pang hard-to-get strategy. Ito ay salitang galing sa groundedness, hindi sa pride. Kapag sinabi mo ang limang salita, dapat payapa ka, hindi ka kinakabahan sa sagot. Hindi mo kailangan ng immediate reply. Hindi ka nag expect ng assurance. Hindi ka sumusubok magpatalo sa kanya. Dapat galing siya sa lugar na handa akong manatili, pero kaya ko ring maglakad palayo kung hindi ito tama para sa'yo. Yan ang essence ng Stoicism. Kung hindi ganoon ang puso mo, walang bisa ang limang salita. Kapag kaya mong bitawan ang limang salita ng may tunay na katahimikan at maturity, ito ang nagiging epekto. Hindi ka manhid, pero hindi ka alipin ng feelings. Ramdam mo siya, pero hindi mo siya kinakapitan. Hindi ka clingy, pero hindi ka cold. Tama lang, balanced, steady. Hindi ka nagmamadali, pero hindi ka takot sa commitment. Open ka, pero hindi ka desperado. Hindi ka nagpapakitang gilas, pero hindi ka invisible. May presence ka pero hindi ka loud. Hindi ka nagko-control, pero hindi ka controlled. May boundaries ka, pero hindi ka pader. At ang pinakamalupit, nagiging ligtas siyang mahalin ka. Bakit? Kasi hindi ka nagagawa niyang sandalan dahil kulang ka. Nagagawa ka niyang mahalin dahil buo ka. At doon dahan-dahang titibok ang puso niya para sa'yo. Hindi biglaan, hindi pilit, hindi dahil sa effort mo, kundi dahil sa katahimikan at maturity mo. Ang kwento kung paano tunay na bumabagsak ang loob ng babae kapag ang limang salita ay nagtatagpo sa tamang timing, tamang lalaki at tamang puso. May mga salitang nakalulunod, may mga salitang nakakakilig, pero ang limang salita na ito, sabihin mo kung handa ka. Hindi ito pang landi, hindi ito pang paasa, hindi ito pang laro. Ito ang salitang nagbibigay ng kalayaan. At kapag binigyan mo ng kalayaan ang puso ng tao, doon ka niya tunay na kayang mahalin. Pero bakit napakaraming lalaki ang hindi nagtatagumpay dito? Kasi karamihan nagmamadali, takot maiwan, takot maloko, takot mawalan,
Takot na hindi sila ang piliin.
Takot na baka may mas better kaysa kanila. At dahil takot sila, nagiging demanding, clingy, manipulative, overthinking.
Inconsistent, reactive, emotionally unstable. At ito ang hindi nila alam. Ang takot ay may amoy. Nararamdaman niya ng babae. At kapag naamoy niya ang takot mo, nasasakal siya, kahit wala kang masamang intensyon. Hindi mo napapansin, pero yung good morning mo, hindi na sweet, obligasyon na. Yung kumain ka na mo, hindi na caring, suffocating na. Yung miss kita mo, hindi na nakakakilig, needy na. Hindi dahil masama ka, kundi dahil mali ang ugat ng intensyon mo. At kaya masakit, kasi ang mas gustong piliin ng babae, hindi yung laging nandyan, kundi yung hindi niya kailanman naramdamang ipinipilit ang sarili. Dito natin uulitin ang pinakaimportanteng mensahe. Hindi mo kailangan ng assurance mula sa babae para maging buo. Pero ang tanong,
Bakit mo hinahanap yon?
Kasi nakatali ka sa comfort, nakatali ka sa certainty, nakatali ka sa idea na kapag mahal ako, valid ako. At dito ka nagkakamali. Ang attachment mo nasa self-worth, hindi sa kanya. Ginagamit mo ang babae para maging kalmado, para maging masaya, para maging secured. Pero sa Stoic mindset, hindi mo hahanapin ang kalinawan sa taong hindi pa rin malinaw ang sarili. Kung hindi pa siya ready, bakit mo siya minamadali? Kung nagdadalawang isip siya, bakit mo siya pinipilit? Kung may mga takot pa siya, bakit mo pinapaspasan? Ang pagmamadali mo ay hindi pagmamahal, anxiety yan. At ang anxiety, walang naiuwi kundi pagod, distance, at pagtulak sa babae palayo. Kaya powerful ang limang salita. Sabihin mo kung handa ka, kasi wala itong attachment sa resulta. Ang meron lang, respeto, maturity, boundaries,
Dignity,
self-possession, calm leadership, emotional self-control. At yan ang pinaka-rare sa lahat. May sinabi si Marcus Aurelius, ang taong kalmado ay may kakaibang kapangyarihan. Hinahayaan niyang sarili niyang pagkatao ang pumili para sa kanya, hindi ang takot. At ang limang salitang ito, nakaugat sa prinsipyo na yan. Kasi kapag sinabi mong, "Sabihin mo kung handa ka," ibig sabihin nito, hindi kita pipilitin. Kaya mong mag-decide para sa sarili mo. Hindi ko ipipilit ang oras ko sa taong hindi pa kayang tumanggap. May sariling timeline ka, rerespetuhin ko. Hindi ako tatakbo, pero hindi ako magpapakulong. Hindi ikaw ang bumubuo sa akin, pero nakikita kitang mahalaga. Hindi ako umaasa na piliin mo ako. Pero kung pipiliin mo ako, dala mo ang puso mo in hindi takot, hindi guilt, hindi pressure. At dito lumalabas yung totoong Stoic masculine frame. Detached sa resulta pero grounded sa sarili. At sa modern dating, yan ang pinakabihirang lalaki.
Kaya madaling mahulog ang babae dito. Hindi dahil sa salita, kundi dahil sa presence sa likod ng salita. Alam mo kung kailan pinakamabisa sabihin ang limang salita. Kapag may unspoken tension, kapag may chemistry pero walang clarity, kapag may connection pero may takot, kapag may spark pero may pag-aalinlangan. Ganito siya gumagana sa mas malalim na paraan. Kapag ramdam mong gusto ka niya, pero hindi niya maamin, hindi mo siya hahatak palabas ng shell. Hindi mo siya pipigain. Hindi mo siya kukumprontahin. Sasabihin mo lang. Sabihin mo kung handa ka. At mararamdaman niya, safe siya sa'yo. Hindi dahil pinoprotektahan mo siya, kundi dahil hindi mo siya minamadali. Kapag nagiging inconsistent siya, mga araw na sweet siya, mga araw na malamig siya, classic behavior ng taong natatakot, may trauma, may iniisip, may emotional blockage, hindi pa buo ang sarili. Pero ang Stoic na lalaki, hindi nawawala sa ritmo. Hindi ka magagalit, hindi ka magsesermon, hindi ka magpapahabol. Kapag ikaw mismo napapagod na, hindi ito pag-give up, hindi rin pag I love you. Hindi ultimatum, hindi demand. Ito ay checkpoint, boundary, maturity. Kapag may away, selosan, tampuhan, misunderstanding, hindi ka magre-react na triggered, hindi ka magsasalita para manalo, hindi ka magpapakita ng galit. Stoic ka, calm ka, grounded ka. Sasabihin mo, sabihin mo kung handa ka. At naiiba ang timpla ng babae kasi ang ina-expect niya, drama, silakbo, away, insecurity, paghabol, pag-iyak, emotional pressure. Pero ang ibinigay mo ay katahimikan at respeto. At doon naglalambot ang puso ng babae kapag kaya ka niyang mahalin, pero natatakot siyang umamin, hindi mo siya tatabihan ng pilit. Hindi mo siya ipupush. Hindi mo siya papaasahin. Ito ang pinakaimportanteng warning. Huwag mong gawing taktika ang limang salita. Dahil kapag ginawa mo tong technique, you lose the entire Stoic essence. Kapag sinabi mong, "Sabihin mo kung handa ka," pero naghahanap ka ng immediate response, gusto mo siyang maghabol, gusto mo siyang mabilib sa'yo, gusto mong magmukhang composed, pero deep inside insecure ka, mawawala ang lakas nito. Kasi ang totoong lakas ng limang salita ay hindi sa tunog nito, kundi lubos na nagmumula sa dibdib mo. Hindi ito line, hindi ito script, hindi ito magic. Ito ay demonstration ng totoong self-mastery. Kung hindi grounded ang kaluluwa mo, kahit paulit-ulit mo pang sabihin, wala itong magiging epekto. Pero kapag buo ka sa loob, kahit minsan mo lang sabihin, ramdam niya ang bigat ng lalaki sa harap niya. Kapag alam mo kung kailan mo sasabihin ang limang salita, at kapag grounded ka sa epekto nito, may nangyayari. Tahimik man, pero malalim. Ito ang nagbabago.
nagiging komportable ang babae sa iyo. Hindi dahil clingy ka, kundi dahil hindi mo siya pinipilit maging mature agad. Hindi ka niya nararamdamang threat kasi hindi mo siya nilalapit o tinutulak. Hinahayaan mo siya maging totoo. Naiiba ka sa lahat ng lalaking nagpaparamdam. Sila pressure, ikaw presence. Sila takot, ikaw grounded. Sila namimilit, ikaw nagbubukas ng espasyo. Ito ang masculine polarity na hindi natuturo ng TikTok o YouTube Shorts. Hindi ka nagmumukhang nagmamadali. At sa modern dating, ang hindi nagmamadali, siya ang mas may value. Siya mismo ang magsisimulang mag-open up dahil safe ka sa puso niya. You become her calm place, her safe space, her emotional oxygen. At babae, lagi niyang babalik kung saan siya nakakahinga. Hindi ito cinematic. Hindi ito biglang kiss. Hindi ito slow motion. Hindi ito dramatic. Simple lang. Isang araw,
Habang kachat mo siya,
bigla niyang mararamdaman, "Hindi ko alam kung bakit, pero sa lahat ng taong nakausap ko, ikaw yung pinakakalma, ikaw yung hindi ako pinipilit, ikaw yung hindi ko kayang i-cut off, ikaw yung hindi ko kayang bitawan." At magsisimula siyang magtapat, magsisimula siyang maging honest, magsisimula siyang mag-message ng kusa, magsisimula siyang mag-open ng buhay niya, hindi dahil perfect ka, kundi dahil hindi ka takot. At ang lalaking hindi takot, nakakaakit, nakakabighani, nakaka-addict, nakakahulog. Ang limang salita, hindi sila magic. Hindi sila shortcut, hindi sila code. Sila ay reflection ng lalaking buo sa loob, hindi nagmamadali, hindi takot maiwan, o hindi nagtatago sa ego, hindi naghahanap ng assurance, marunong magbigay ng espasyo, marunong magsabi ng boundaries, marunong maghintay ng hindi nangangamba, marunong maglakad palayo kung hindi tama, marunong maging tahimik kung kinakailangan, at dahil bihira ang ganyan, nahuhulog ang babae. Hindi sa salita, hindi sa effort, hindi sa goodies, kundi sa essence mo. Kung may natutunan ka sa video na ito, comment ka sa baba. "Stoic akong magbabago." Hindi dahil para sa babae, kundi para sa sarili mo, para sa growth mo, para sa maturity mo. Tahimik lang tayo, pero lumalalim. Salamat sa panonood.